Katarungan, hinahanap para sa mga pinatay na public school teachers. Kaibigan at dating mga estudyante ay nanawagan ng mabilisang investigasyon sa pagpatay sa isang 39 anyos na guro sa pampublikong paaralan sa Tacloban City noong Sabado, ika-25 ng Nobyembre taong 2023. Ang biktima ay nakilalang si Bernabe Basiano, isang miyembro ng faculty sa Antonio Balmes National High School sa Barangay 103-A Paglaum, isang upland village sa Tacloban. Ang marahas na pagpatay kay Ginoong Basiano, anuman ang dahilan, ay dapat na kinokondena. Ang kanyang malupit na kamatayan ay hindi lamang nagpapakita ng malagim na pagkawala ng buhay kundi pati na rin ang pag-iinarte ng mga pangarap, ang sabi ng isang kaibigan ng biktima ng ito ay in-interview. Ang ganitong marahas na gawain ay walang lugar sa ating malayang demokratikong lipunan. Ito'y nangangailangan ng agarang aksyon mula sa ating mga autoridad habang bumabalik ang kriminalidad. Ito rin ay isang malinaw na paalala sa lahat na maging mas mapanagot sa ating kaligtasan, dagdag pa niya. Sa social media, ang mga dating estudyante at netizens ay nagdemandang mabigyan ng hustisya ang marahas na pagkamatay ng biktima. Sa impormasyong inilabas ng Police Regional Office, PRO, Eastern Visayas, natagpuan si Basiano na may maramihang saksak sa kanyang leeg sa loob ng isang bahay sa Knightsbridge Village, Barangay 78 Camansihay, Tacloban, bandang alas 3:25 ng hapon noong Sabado. Ayon sa pulisya, ang may-ari ng bahay ay patungo sana sa kanyang tahanan upang linisin ito nang makita ang dugo sa sahig at isang bangkay na nakahiga, covered ng kumot na basang-basa ng dugo. Kaagad siyang humingi ng tulong sa mga opisyal ng barangay. Iniimbestigahan ngayon ng pulisya ang pangyayari. Noong ika-5 ng Nobyembre naman, si PJ Gonzaga Montero, isang guro sa MAPE sa Baybay National High School sa Baybay City, Leyte, ay saksak na rin sa loob mismo ng premises ng paaralan. Kinundena naman ni Vice Presidente at Kalihim ng Edukasyon na si Sara Duterte ang isa pang insidente ng trahedya at walang kabuluhang pagpatay ng isang guro at ng kanyang asawa sa Cotabato City noong ika-23 ng Nobyembre. Ang ganitong karahasan ay isang atake hindi lamang sa mga individual kundi sa mga halaga ng edukasyon.
respeto, at komunidad, sabi ni Duterte. Ipinapaabot ng DepEd ang kanyang pangako na magbigay ng ligtas at masusing kapaligiran para sa mga guro at mga mag-aaral, kung saan ang pag-aaral ay maaaring umunlad ng malaya sa karahasan, takot, at pananakot, dagdag pa niya. Sa kabila ng masalimuot na mga pangyayaring ito, hindi maitatanggi ang pangangailangan para sa masusing pagtingin at agarang hakbang mula sa mga otoridad. Ang pagkamatay ng mga gurong ito ay isang malupit na kawalan hindi lamang para sa kanyang pamilya at komunidad kundi pati na rin para sa edukasyon at lipunang kanyang pinaglingkuran. Hinahanap natin ang hustisya hindi lamang para sa biktima kundi para sa lahat ng guro na nagtatrabaho ng buong pusong naglalaan ng kanilang oras at talento para sa kinabukasan ng ating kabataan. Ang ganitong karahasan ay hindi dapat maging bahagi ng ating lipunan, at ang mga nagkasala ay dapat managot sa harap ng batas. Sa gitna ng mga trahedya na ating kinakaharap, mahalaga na magsalita at ipahayag ang ating mga opinyon. Ang boses ng mamamayan ay isang mahalagang bahagi ng pagsusulong ng hustisya at pagbabago. Paano natin masisiguro ang kaligtasan ng ating mga guro? Ano ang dapat gawin ng pamahalaan at komunidad para mapanagot ang mga nagkasala? Naway maging inspirasyon ang trahedyang ito upang magkaroon ng masusing pagsusuri at pagkilos, hindi lamang para sa kaso ni G. Basiano kundi para sa pangkalahatang seguridad at katarungan sa ating lipunan. Huwag tayong magsawang maging boses ng pagbabago para sa ikabubuti ng lahat. I-click ang subscribe button at pindutin ang bell icon para sa mga notification. Sa ganoong paraan, napapanahon ka sa mga kamakailang pangyayari at kasalukuyang balita.